Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, my test. <laughs> Pasensya na po. Pawala-wala yung internet natin. No? Pero ngayon bumalik na naman. Oh? <laughs> So, meron tayong schedule ngayon, pero quick live lang tayo. Okay na. Bumalik na yung internet natin. Salamat sa Diyos. Hmm. So, ngayong araw, ngayong umaga, after misa natin, ah, grabe mga kapatid. No? Apat po yung in-exercise natin. Uh, just imagine buong, buong pamilya ay hinaharas talaga ng demonyo. No? Yung nag-share sa atin si Ma'am Karen, <clears throat> yung demonyo sa kanyang katawan ay nagsasalita na siya talaga ang dahilan bakit nagkasakit yung na, namatay yung kanyang mga family members, sunod-sunod po. At ngayon, itong magkapatid na naman, yung kapatid niya, sabi ng mga demonyo sa kanyang katawan, uh, nag, uh, nag-unveil. Hindi naman tayo maniwala sa demonyo, pero sa kanyang sinasabi, sa mga salaysay ng mga demonyo sa katawan niya, doon natin ma, ma, makilala yung kanilang kasamaan. Ma-unveil ang kanilang identity. So, pinayuhan ko si Ma'am Karen na nagkasakit yung kanyang yung kanyang Kapatid, nahirapan na sa paglakad. At yung buong balat niya ay may disease, no? Makate na makate. Nahirapan siya sa paglakad. So, nakarating sila last week. Hmm, isang linggo na sila dito. So, sa pagrating niya, dineliverance ng team natin, walang reaksyon. Uh, dineliverance ko rin, wala ding reaksyon. So, sa araw-araw na deliverance, kanina pa, ngayon lang, yung kapatid ni Ma'am Karen na interview natin, grabe yung reaksyon. No? Nawala. Eh, hindi niya mapigilan yung kanyang sigaw, hindi niya mapigilan yung kanyang sarili. Nakita po ito ng kanyang asawa po. No? At first time, kanina pa. No? At yung mga demonyo sa katawan niya, tinitigan ako. <laughs> Ang sama ng titig ng kanyang mga mata kanina sa akin. At ang mga demonyo ay nagsasalita. Mm. Dahil si Karen hindi pa na-liberated eh. No? Alam niyo anong sabi ng mga demonyo? Ah, galit na galit kami kay Karen. At sinabihan ko si Karen, sa susunod mga araw, grabe yung sakripisyo mo dahil buong pamilya mo na ay babalik sa simbahan. Buong pamilya mo na ay nagrorosaryo. Sabi ng demonyo, dahil sa'yo, yung buong pamilya mo ay nagrorosaryo na. No? Na sasaktan na kami. Mm. Napapagod na kami. No? Huwag na kayong magpatuloy sa pagdasal. No? Huwag na kayong magpatuloy sa mm, pag, uh, pagbabasa ng Biblia. Mm. Sabi ng mga demonyo, nagagalit kami sa iyo, Karen. No? At pati ako, sinasama pa. No? Pati ikaw, Darwin. Galit na galit kami sa iyo. Bakit mo tinutulungan <laughs> si Karen at kanyang pamilya? Anong nangyari sa amin ngayon? Hmm. At hihingi pa ng patawad yung mga demonyo.
Dahil sa'yo, no? Dahil patuloy tayo nag, nag-pray ng solemn exorcism, grabe nasipaan ako kanina, no? So nag-unveil yung demonyo na matagal na sana niya patayin si Karen. Last December pa. So dahil lumapit sila sa sakramento, kay Kristo talaga. Lumapit sila sa pari ni Kristo. Hmm, naprotektahan sila. At ngayon, uh, susunod na mga araw, interviewin natin yung hindi pa na-liberated si Ma'am Karen at yung from Masbate. At marami pang ginagawa yung demonyo mm, sa kanilang buong angkan. At ngayon, dahil kay Karen, namulat sila sa katotohanan. No? Ito po yung maganda na nangyari sa pamilya nila. Nagkaisa na sila. No? Magsamba, magrosaryo, adoration, no? Reception of the Holy Eucharist, and then paglapit sa mga sacraments, at paggamit ng mga sacramentals. Nasipa nga ako kanina eh. Mm. At <laughs> uh, gihawiran ko niya, no? Hinawakan niya ako ng malakas, no? Galit na galit yung uh, yung demonyo. Iparinig ko sa inyo sa sunod na live natin yung mga sinabi ng demonyo, mga uh, parinig ko lang, hindi ko ipakita sa inyo, no? Uh, galit na galit sila sa banal na rosaryo at pati na yung kanyang uh, kanyang kapatid na si Catherine, no? Ito po ay nakikita sa kanyang asawa. Mm. At sabi ng mga demonyo, no, huwag na kayong magrosaryo. Galit na galit kami. No, bakit tinulungan ka sa babaeng iyan? No, grabe, no? Very inspiring, no, na magrosaryo talaga tayo. Yan po ang common na revelation ng demonyo. Natatakot sila sa mahal na ina ng ating Panginoon. Natatakot din sila, lalong-lalo na sa Panginoon, no? Pero yung takot nila sa mahal na ina, dahil tao lang si Mama Mary at pinili siya ng Diyos. Hindi si hindi tao yung nagpili kay Mama Mary. Ang Diyos po ang nagpili sa kanya. Amen? At pasalamat muna ako sa mga generous na mga kapatid natin na laging uh, na laging uh, nagpadala ng mga stars. By the way, mga kapatid, nakikipag nakiki uh, suyo po ako Uh, tulungan po natin yung mga kapatid natin, lalo-lalo na yung mga maraming na-inspire po uh, na mga kapatid natin na pumasok sa seminaryo po. At merong lima po ngayon. No? Meron na tayong pito na natulungan sa pamamagitan ng supporters natin. No? Uh, pito na mga seminarista na nasa seminaryo na, at meron na namang lumapit sa atin na lima. No? At uh, ilan na? Uh, lima, uh, <laughs> dosi na po yung mga seminarista na lumapit sa atin. At wala akong tinanggihan sa kanila. At ngayon ay nakisusu- nakisuyo po ako sa inyo. Tulungan natin sila. Pwede kayo tutulong sa pamagitan ng ating GCash. Nandito po yung GCash natin at yung bank account natin din para matulong, dami pang matulungan natin, no? Ang saya, no? Kung madubli pa yung mga seminarista. By the way, yung monthly sa mga seminarista natin ay seven thousand six hundred, no? Excluding the miscellaneous uh, fee, no? At hindi ko po sila tinanggihan. Sinabihan ko lang na huwag kayong mag-alala na tutulungan namin kayo sa abot ng makakaya. Uh, nakikipag-usap po ako sa mga uh, supporters natin na sa abot ng makakaya natin, tulungan natin sila. By the way, yung mga pinadala ninyo, ginastos talaga natin sa evangelization at sa ano, sa mga uh, lalo-lalo na ngayon na may dagdag tayo ng mga seminarista po. So, ako po ay nakarelate sa kanila dahil dati po akong seminarista. Walang-wala po yung pamilya ko dahil eleven po kami. At maraming mga tao na naging instrumento upang maging ganap na pari po. So ngayon, marami namang lumapit sa akin. Ah, may dalawa akong parokyano lumapit. Kanina meron, isa na naman. May dalawa from sa Punto por Punto subscribers natin. At wala tayong tinanggihan dahil uh, kung magkaisa tayo, marami tayong matutulungan po. Okay? Yung GCash natin at nandito bank account natin, inaalay natin yan sa punto por punto evangelization natin. Kita niyo naman, ang dami nating uh, napasaya, dami natin na-evangelize, no? At yan po, <clears throat> yan lang po yung intention dyan. Hindi po yan para sa sarili ko po. Hindi ko po yan para sa sarili ko po. Gagamitin natin yan uh, solely for evangelization. Marami tayong natutulungan dyan, no? Sa pinadala ninyo, na mga support. Uh, ginagamit natin yan sa wasto at sa tamang intensyon, no? At sana dadami pa, at through sa ating programa, marami pa tayong matulungan. At sa abot ng makakaya natin, wala tayong tanggihan. No? Suportahan natin yung mga gustong magpari na walang mm, GCash number po, Father. Nandito po sa live natin, no? Uh, zero nine zero seven five four nine six zero nine. Yun po ang GCash number natin. At yung, uh, yung bank account natin na papasok, ginagamit natin lahat sa evangelization, no? At malaking tulong po yung magagastos nga tayo sa bulaklak na malantalang, no? Lalo-lalo na sa evangelization. At yung building natin, susunod na mga araw, mag-allocate tayo ng specific bank account at specific GCash para hindi magkahalo po para sa building. Pero hintay lang tayo mga kapatid dahil may problema. At huwag kayong mag-alala, God is a great provider. Ako po ay naniniwala sa Diyos. Higit pa sa uh, pagtiwala ko sa aking sarili dahil Diyos is a great provider po. No? At patuloy lang tayo mga kapatid. Uh, uh, yan, no? Nakabili na tayong sound system. Yun po ginagamit natin. At meron pa tayong maraming bibilhin ng mga organ, mga musical instrument po para sa mga charismatic natin. Yan po ay ginagamit natin para marami pa tayong maabot. Okay? Maraming salamat po sa inyo. May, may duty pa ako. Father, tanong ko, possible, possibility po ba na kahit nag-cares na apay maaring maposes pa rin? <clears throat> Sa posible ba, lalo-lalo na hindi po pa na, na surrender lahat, no? Pwedeng pwede pa. Pero kung na-renounce mo na lahat, no, yeah, it is uh, impossible na. Kung na-renounce mo na yung mga contamination sa buong pamilya mo at buong pamilya na. Ito yung maganda eh, yung buong pamilya na magkaisa eh. Buong angkan na magkaisa sa pagyakap kay Kristo eh. Father, watching from Dubai, how can we invite you po for an evangelization po? So, <laughs> so ang dami ko ng invitation, pero just contact. Puno na po yung buong taon ko. Just contact. Oh, parang nawala, no? So, ilalagay ko po yung contact ko, contact person po sa ating Ah, ilagay ko po yung contact person ko sa ano, yung mga contact person dahil nawala eh. No? Padre, mobalik pa bumo diri sa Sambuan na among schedule na on. Thanks, Father. In God's time po, in God's time po, hindi ko mas-say yes agad dahil ang dami pong nag-invite eh. Punong-puno na po yung buong buong taon ko hanggang uh, first semester next year. Uh, so yan po ang palatandaan na uhaw na uhaw ang ating mga kapatid sa katotohanan po. At salamat sa mga, oh, si Pastor Rian Fuentes, shout out Padre, kumusta na yung anak mo? Uh, sakit pa ba yung tiyan niya? No? So salamat sa pagdalaw, Pastor Rian, at uh, nagpa-shout out sa atin. At may ano pa ako, <laughs> no? May uh, salamat Padre sa pagpasyal, no? So <clears throat> while nag-ano tayo, magbasa tayo ng ilang komento galing sa inyo mga kapatid. Dahil may schedule ako eleven thirty, no? Uh, blessing po, no? Ako lang ang naka naka <laughs> uh, still under medication, Father, no? Sige bro, no? Dahil may kaibigan akong doktor na uh, schedule. Oy! Okay na si nanay? Oh, smiling na. Okay. So, punta muna kami sa ano, for blessing, mga kapatid. Mag-bless muna ako ng lugar. Salamat sa mga generous na nagpadala ng mga stars. Babasahin ko mamaya yung mga pangalan ninyo. <clears throat> Oh, hello. O sa inyong kuan? Marriage license. Ugma na. Ha? Uh-huh. God bless. Si Grace Shop is nanonood. Daghan dre. Paambit. Okay, driver bro? Ah, sige. Ay, ako. So, Ami Paroguso. Si Lini Minaw. Hello, Father. Christina Butalid Aparice. Uh, hello, Father. Good day. Watching from Kabuhat, Bohol. Ano ang Kabuhat, Bohol? <laughs> Si Bong Finlac nanood sa atin. Si Bernadette Oxtero. Si Dina Hailo nanood sa atin. Daghan salamat pagbisita nimo diri sa Santa Catalina, Negros Oriental. Okay. Okay ta? Yeah. Let's go. So, So, malit gaman mga igsoon. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I consecrate this car with the precious blood of Jesus Christ. Dear Mama Mary, humbly ask to protect me and all those people in their lives whom we cherish from all the retaliation of the evil spirits as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, si Olive Oli, no? Buti na hindi na, na naputol yung live natin. At uh, ito, gwapong driver natin, si Giovanni Boy, na sa Leonora de Lectur. God bless, Father. Padre, pray for me sa ako unang pagtrabaho sa gawas. Salamat. Yes, no? So vice versa tayo, ipagdasal nyo kami. At ipagdasal din namin kayo during inaalala, na, in, inaalala namin kayo uh, lahat ng mga supporters natin during Mass po. Mm, yan pong misa ay pinaka-the best eh. Ang lahat ng mga intensyon ng simbahan ay nandun. No? <laughs> Uh, si Sam Maratas.
Hello, ma'am. Good morning, ma'am.
Uh, asa mapalit sa Cebu, Father?
Ay, ma'am, kanang padong pa mi, ma'am. Kanang ma'am, asa kay agi, ma'am? Adto mi sa Coop Hospital ato sa Tagbilaran. Padong sa
Yung pupuntahan namin ay tumatawag na.
mm.
Father, we hope you can give.
So, di ba kung magyan po itong padong sa kanang Divine Mercy nga shrine?
You can give us a talk here in Dubai. <laughs> No?
Mm.
Sa in God's time po, pag-usapan natin yan. No? So, i-send ko sa inyo yung, ay, i-post natin yung mga international talk natin.
Ah, okay.
Sino yung i-communicate ninyo. Maayong buntag, Father, watching from Sidio.
Mm.
Regards to all Bulanon, labi na sa akong yutang natawhan.
Mm.
Taytay, Valencia, Bohol.
Asto.
I see. Taytay, Valencia, Bohol.
Mm. Ah, okay. Basta kayo itong
So, pasalamat muna tayo kay Sister Imper Rabasano.
ah, okay. Ah, sige, ma'am. Ah, wala po niya ako.
Nagpadala sa atin ng ten stars.
Nalamin sa ma'am. Dodo lang mi.
Si Miriam Dalugdug. Hi, Father.
Ah, sige.
Darwin, God bless. ten stars. Si Maria Sarmiento, two hundred stars.
Salamat.
Thank you po. Si Melanie Disuyo, fifty stars. So, salamat lagi po ito. Uh, uh, si share Jean Guevara, fifty stars. Si Ral Ralphet Albil, Abiliar, fifty stars. fifty stars. Si Marina Olves, ten stars. Si Rosemary Sabino Montajes, fifty stars. Ermelita Pelinio Palang, ten stars. Salamat po. At si Sister G Channel, parang bago ito ah. five hundred stars, no? Si Sister Imper, no? <laughs> Lagi ito Sister Imper, oh. Rabasano, ten stars. Si Fe Tagupa, Uh, fifty stars at si Mercy Alvarez, three hundred stars. So salamat po. Dre, pwede na kay talk about bokasyon sa pagkapari bisan live lang. Uh, sige. Si sasali natin yan. Uh, si Delia Ibo nagpadala ng ten stars. So yun lang sa muna mga kapatid ha. Dahil papunta na kami sa uh, mm, sa lugar kung saan kami mag uh, bless, blessing and deliverance. God bless. Fighty Maria, Tatak C F D with a humble heart.